Sarap yan. Luto na mga Bordz, oh. Mga Bordz, grabe. What's up mga Bordz?
What's that mga board?
You know, kumusta mga Bordz? At welcome back sa ating vlog. Ngayon lang naman tayo mga <laughs> Bordz nakapagpakita sa vlog. Dito tayo ngayon sa ating sa maliit na garden natin. Update lang mga Bordz. Marami na tayong, you know, yung ampalaya natin Bordz. Noon maliliit pa yan. Ngayon nag, may mga bunga na. Tapos marami na tayo pananim mga Bordz na malago na talaga at pwede nang pakinabangan. Kaya pakinabangan na natin ngayon mga Bordz. Dahil dito tayo magluluto, meron tayo dala dyan ng mga lulutuing ulam. So lahat ng mga ingredients, yung mga gulay-gulay, dito natin kukunin sa garden namin ni La Bordz, you know. Yan. Bordz, oh, yung sili natin. Oh, napakaraming bunga mga Bordz, you know. Mga mura pa yan, you know. Pero pwede na, pwede na kunan mga Bordz ng pang ano, pang sahog natin sa ulam, you know. Yan, mga siling haba. Tapos yung mga ampalaya natin mga Bordz, oh. Yan, ginawa natin ng ganitong ano, trellis. You know, madaming ampalaya dyan. You know, binalutan natin ng plastic para hindi uudin. Tapos yung mga pichay natin, oh. Nakakapag-gulay na din kami dito mga Bordz. Yan. Tapos yung mga okra natin. Yan. Tapos yung upo, yan, malalago na. Tapos yung may mga bagong lipat ako dito mga Bordz, so mga two weeks na to. Mga talong. Napakalago na mga Bordz. Tapos yung mga pakwan natin, oh. Kalabasa. Napakalalago na talaga mga Bordz at pwede nang pakinabangan. You know? Yan. Tapos yung mga gulay-gulay natin dyan sa labas. Yung mga talbos ng kamote. At yung mga pakwan natin. You know, meron na tayong mga bunga ng pakwan Bordz, oh. Wow. You know, marami pa yan dyan sa loob, oh. Hmm.
Ito lang.
Nandun sa loob. Ito, may nakalambitin pa na mga bunga dyan. Nandun yan mga Bordz sa kabila. Yan. Yun mga Bordz, dahil dito tayo magluluto ng mga ulam natin. Ito yung lulutuin natin, oh. Yan. Mga sariwang isda yan mga Bordz. Oh, kakahuli lang kaninang umaga. Nabili natin. Yan, oh. Wow, fresh na fresh mga Bordz. At meron tayong pusit. Yan.
Ano? Tapos meron tayo dyan kaunting mga ingredients. Pero dadagdagan natin yan mga Bordz dito sa garden. Siyempre, sisimulan natin mga Bordz dito sa wala tayong sili. So kukuha tayo ng sili. Pipili tayo dito. Yan. Wow. Nakakapag-harvest na tayo Bordz, oh. Yung pang ano lang natin ngayon. Yan. Siling haba. Tamang-tama ito mga Bordz sa pangsigang. Yan, tama na siguro to. Hmm. Apat na piraso lang muna pero maraming bunga yan. At susunod natin kukunin mga Bordz, okra. You know. Actually, yung okra mga Bordz, every other day ay nakakapagkuha tayo dito ng ilang piraso. You know. Yan mga Bordz, oh. Tatlong piraso lang. Tapos, kukuha na din tayo ng dahon ng pichay. Kagandahan dito sa pichay mga Bordz ay kahit dahon lang. Yan, pwede na. Kuha lang tayo mga Bordz ng ilang pirasong dahon lang. Pangsahog natin mamaya sa ating isda. Susunod natin kukunin, kamatis. Yung mga hinog na mga Bordz, oh. Yan, kamatis. Ah, yun oh. Yan, maliliit lang yung bunga ng kamatis pero pwede na. Yan. Pwede. Susunod natin kukunin, malunggay. Kompleto to mga Bordz yung ano natin mamaya, pangsahog. You know, malago na yung mga malunggay dahil ano na, tag-ulan na. Hindi na tayo bibili ng mga gugulayin natin. Dito na mismo sa garden. You know, ang ganda ng ano ng malunggay, oh. Ayan. Love, alugbati. Susunod natin kunin yung alugbati Bordz. You know. Yan, kompleto. Damihan na natin sa gulay para masagana. Alugbati. Actually, marami tayong tanim na alugbati. Nasa ibang parte ng garden. So, meron tayong alugbati dito. Ayan. At sa labas meron din. Kukuha din tayo ng ano. At yun Bordz, kukuha na din tayo ng talbos ng kamote at saka ito, yung talinom. <laughs> Napakadami ng gugulayan natin ngayon. Ito Bordz, oh. Yan. Yung talbos ng kamote. Para sulit na sulit talaga yung ano natin. Tapos ito, nang nakuha saan eh? Dahon?
Ubos.
Ugbos?
Mm.
Hindi.
Mm.
Yan Bordz oh. Sa mga nakakaalam nito, comment lang kayo mga Bordz. Yan. Parang may ano pa ng ipot pa ng ibon oh. Yan. Ito yung tinatawag sa amin na talinom. Masarap to sa sinabaw.
Sinabaw na isda.
Yan, na isda. Marami din dito, marami din to Bordz sa loob ng garden doon oh. Sa kabila. Yan. Tapos talbos. Okay na.
Mm.
Kuha na din tayo mga Bordz ng pakwan, panghimagas natin. Ito mga Bordz oh. Oh. Kuha natin oh. Wow, napakalaki Bordz oh. Na mahigit isang kilo na to. Pero hindi pa siya hinog. Meron din tayo Bordz oh. Melon. Wow. Actually mga Bordz, naka-harvest na tayo. Nakakuha na tayo dito ng ano, nung nakarang araw ng pakwan at saka melon. Ito Bordz oh. Yan. Oh, iba-ibang variety ng pakwan yon. Tinanim natin dito. Yung mga binili lang natin at kinain. Meron din ganito Bordz oh. Yung pahaba. Uy, ano na? Hinog na siguro to. Hmm? Lanta na no. Kunin na natin to mga Bordz. Hmm.
Masyadong maliit pa.
Masyadong maliit pa pero siguro ano na to. Kasi yung iba mga Bordz ay nababansot din. Lalo na nung bumigla yung ano ng ulan. Oh, ito pa Bordz oh. Yan, may mga bunga pa dyan. Ito medyo maliliit lang sila. Hindi pa siguro ano to. Talab. Bordz oh. Kukuha din tayo dito Bordz. Yan, ito medyo malaki-laki. Hinog na siguro to. Actually, di ko alam kung ano talaga yung palatandaan na pwede nang pitasin. Pero ito medyo matagal-tagal na to. Kuha na eh.
Mm.
Kunin na natin to Bordz. Ah, para magkasubukan na. You know. Di pa yata to ano, hinog. Yan. Yung iba malalaki. Meron pa dito Bordz oh. Yan. Diyan. At doon sa kabila. May melon dito Bordz oh. Oh. Melon. Yun mga Bordz oh. Marami-rami na tayong nakuha. At ito medyo maliliit lang to na mga pakwan. Yung iba naman malalaki. So ito yung mga hinog na. Pwede na natin gawing panghimagas. At maganda din pala magtanim ng melon dito mga Bordz. Maganda yung kanyang bunga. At syempre mga Bordz, pangpawala ng lansa, pampasarap din ng lasa ng ating sinabaw. Kuha tayo ng tanglad. Yan mga Bordz, para sa tinola at sa paksiw.
Yun mga birds, tapos na tayong mag-harvest. Tapos na tayong kumuha mga birds ng ating mga panghalo sa ulam natin. Ito na yun, oh. Ito na mga birds, oh, para to sa paksiw. Ito naman ay piprituhin natin, tapos luluto tayo ng may sabaw with gulay. Tapos yung pusit natin. Yan, mga sibuyas, kamatis. At ito na yung galing sa tanim namin. Sili, kamatis, okra, pichay, alugbati, talinom. Di ko alam mga birds kung ano to sa Tagalog. Ah, talbos ng kamote, malunggay, at saka yung pakwan natin mga birds, yung maliliit lang na pakwan yan. Yan oh. Yan ang mga lahat mga birds. Na, grabe na napakadaming biyaya. Thank you Lord sa mga blessings na to. You know, dami birds. Simulan na natin. Actually mga birds, meron tayong pinitas na melon nung nakaraang araw andun sa bahay. Kaso di naman natin yon kakainin pa ngayon. Ito lang muna. Meron nga pala tayong mangga. At sila birds na yan, bahala uh, mag ano, gayat ng mga ingredients natin. Nakapag-apoy, paapoy na tayo sa para sa paksiw natin. Paksiw muna yung uunahin natin. Yan. Ayan, simulan na natin to mga birds. You know, para sa mga ingredients natin. Sige na. Lagyan natin ng suka yung paksiw. Mga gulay-gulay oh. Yan, luya. Mga simpleng ano lang mga birds, paraan ng pagluluto ng paksiw. You know. Ang ganda pa ng pagkagawa birds oh. Yan, bang pabango. You know. Salang na natin yung paksiw mga birds. You know. Yan. Simple lang yan. At magpiprito nga pala tayo birds dito. Tapos dun yung paksiw natin. Mag-ihaw din tayo mamaya ng pusit. Yan o. Oops. Yun na. Magpiprito na tayo mga birds. Siyempre mantika muna. You know. Lipat natin dito yung pagpiprito mga birds oh. Para mas madali mga birds oh. Yan. Napakaganda ng view. Tapos maganda pa siya. Ay wow. You know.
Yan. Tapos andyan lang sa itaas yung mga ampalaya natin Bordz, oh, pinapausukan natin. Sana di masobrahan sa usok. Yan oh. Yung mga may, may ginawa tayo Bordz na gapangan dyan oh. Yan, para komportable talaga yung mga ampalaya natin. At paksiw check.
Lebre.
Wow! Kumukulo-kulo na agad mga Bordz oh. Yung paksiw natin oh. Yan. Maya-maya lang luto na. Wow. Masarap yan. Ayan mga Bordz. Okay. Hmm. Masarap yan mga Bordz. So, yan, nilipat natin dito sa may mesa para mas komportable mga Bordz ang pagluluto natin. At syempre yun oh, paluto na yung paksiw natin.
So check.
At yung prito natin, babalik rin na ni mga Bordz.
Puro. Ay, kita nila ako.
Ito naman yung mga pusit Bordz oh. Naiihawin natin Bordz oh. Yan. Yun. Yun oh. Yun mga Bordz oh. Ganyan yung setup namin mga Bordz. Yan. Tapos napapaligiran tayo ng mga vegetables, mga veggies mga Bordz oh. Wow. Oh, malalaki na yung mga ampalaya natin. Yan oh.
Ang upo natin, namumulaklak na. Kita ni sila, damang dura ka na ito.
Tapos yung upo natin oh, namumulaklak na. Yan, may mga bunga na rin. Actually nakapag-harvest na tayo dyan. Mga ano, tapos dun sa ano, sa gilid meron tayong ampalaya dun. Yan. Ang sarap sa feeling mga Bordz kapag ganito na nakakapag-produkto ka ng mga Bordz ng ano, pinaghirapan mo, pinagtiyagaan.
Pinaghirapan.
Nagtanim na tayo Bordz nung summer. Tapos yan, ngayong tag-ulan na, ay mag-aantay na lang tayo na mamunga yung mga pananim natin. Di ba? Ayos.
Ang baso dito. May baso ako na doon. Wala na na. Magic sarap. Taan para sa tinola. Linisan ta na laan dito.
Wow. Nakita sa taas. Sa pinday na din yan. Siliglab, mabakod man. Aw daon sa luba, lubi. Pang brush. Mas mais laban daon sa lubi. Lukay. Lukay ng kabay gawa. Hanginan ang baga oh.
Luto na mga Bordz, oh. Wow! Ang bango. Grabe, sobrang bango mga Bordz. Siyempre, masarap yan.
Pahubas na gadlab.
Mm.
Gasirit.
Yan Bordz, oh. Mag-ihaw na tayo ng pusit. Ito, oh. Wow! Mm. Plain lang yan mga Bordz. Wala na mga timpla. Para yung steady video na, na nag-iingat ang pusit kita on. Mm.
Okay. Mm. Wow.
Basta na upod.
Taan, di pa man niluto iba?
Na na, luto na na.
Nado kung may ininit kanda mama.
Okay.
Mga ina lang ako kay para di. Kay kung ano dugay-dugay pa mapakaladkad pa no?
Mm.
Mga ina lang ako. Tama lang pan sabaw sa niyo kato kagulay no? Tapos biyon na lang ng baga at na nilap sa luyo. At tula.
Ito. Ito na.
Ini, para ni labi. Butang na para pagkalad ka diretso na.
Tinola check mga boards. Wow! Ang bango. Grabe. Amoy na amoy mo talaga mga boards ang aroma ng mga gulay.
Gulay.
Sarap.
Yan mga boards, kakain na po tayo at ito po lahat ay produkto po ng ating garden. Ito yung mga prutas except po sa mangga. Tapos ito po yung ating mga inihaw na pusit, paksiw, prinito at tinola with gulay.
Yan mga boards, oh. Wow.
Yan, sarap. Fresh na fresh. Kain na tayo.
Sige, pagribog.
It's mukbang time mga Bordz, oh.
Yes, Lord. Panginoon, salamat po, Lord, sa nina grasya na ginhatag mo naman po sa amon. Dalangin namon, Lord, na naway pada maghatag po ni Lord sa kusog sa amon mga physical na panlawas, Panginoon. Salamat po, Lord. In Jesus' name we pray.
Amen. May lang kamay. Ito. Sarap na ito mga Bordz. Grabe. Mm.
So,
Ito. Yung produkto nating ano, pakwan.
love, chili.
Bunga ng ating mga ano, tinanim. Hindi pa siya ganun ka ano, sobrang hinog. Wow! Napakatamis. Mm. Mm. Sobrang tamis. Mm. Mangga mga Bordz. Mm.
Tamis.
Tamis. Mm. Sarap. Gulay. Mm. Mm. Set. Dami nating ulam. Fresh pa yan mga Bordz. Mm. Ito. Sausaw natin dito Bordz, oh. Sarap.
Mm, namit.
Tamis ng pakwan. Tamis, no? Pakwan. Gusto yung mag-food reflection eh. Kapag kami sa Manila. Gulay Bordz, oh. Daming gulay dito Bordz sa amin. At mas lalong lumago yung mga gulay nung ano, nagtag-ulan na. Mm.
Ang gutom sa ni pag-edit.
Okay, tapos naman.
Sarap ng mangga. Hmm? Hinog na hinog. Sabaw, ay mo?
Yun na.
Wow. Sarap na ito. Pag ganitong maraming ulam, parang malilito ka, Bordz, kung saan yung uunahin mo. Balagon. Nautod siguro niya balagon. Mga mais. Itong pusit, sarap. Walang ano, Bordz. Wala kaming iba, ibang nilagay. Para natural lang yung kanyang lasa. Yan o.
Mantikaan lang.
Ah, nag-varnish lang tayo ng mantika. Hmm.
Wala man ba nagpalubok, no?
Baka magluto. Sarap iulam sa kanin.